Magbayad ka na 300, para hindi na mapagod.
Be, hawakan mo. Ako na naman.
Siguro sila ganyan-ganyan, ah, para maganda din.
<laughs> Wow! Nakita ko na yung lahat-lahat ng bundok. Tara, be.
Ito na yung bridge niya, Labi.
Apura-apura tayo, takome. Bakit takome?
<laughs> Murag kauban na to si Lolo.
Sky view. Ano, bridge? Ah, ba't ito lang bridge? Sky view pala.
Hindi, may bridge yun. Wow! Yan na yun? Hala, busog na talaga. Kasya na sa atin, oh. Ito, pang
picture.
Annyeong!
Picture.
Sa cellphone ni Ate Lovely.
One, two, three. Ay! Lovely, dito ka.
Lovely.
Sila na. Lovely, ikaw.
Ibi yung video. I-continue mo. Ito lang muna mag-isa. One, two, three. Isa pa, te. One, two, three. Dito, dito. One, two, three. Bulol.
Sabi niyo, 100 lang. Three.
Dyan, doon, oh. Doon ka sa
Pura dyan, duwa mo. Tapos dito tayo dadaan, oh, kasi kakain.
Oo. One, two, three. Tatayo ka. One, two, three.
<laughs>
Na-video mo, be? Wow! Laki ng isda.
Ang dami nila. Ang lalaki!
Sige, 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 sige. <laughs> Ito, parang gold. Gusto ko to.
Grabe, ang laki nila, oh.
Ito, ito.
Asa?
Ito.
Pikas? Asa?
Ang laki kaya ang gantang dito, oh. Maganda ba?
Lovely, huwag ka nga tumayo dyan. Kasi malambot. Oh, picture. Picture mo.
One, two.
May glass, oh.
Saan yung glass?
Reservation office.
Ayun yung video, habang naglalakad kayo.
Lovely video daw.